Lumaki na ang utang ng mundo kumpara dati. Sa utang ng mga gobyerno, kumpanya at individual, may utang tayong tatlong daan at labinlimang trilyon, halos tatlong daan porsyento ng pandaigdigang G D P. Kahit sa katamtamang antas lang, sampung porsyento ng output ng mundo ay napupunta sa pagbabayad ng interes na naglalagay sa pandaigdigang ekonomiya sa isang napakadelikadong sitwasyon. Sa mga nakaraang dekada, pinino natin ang sistema para mapatagal ang natural na pag-angat at pagbagsak ng ekonomiya sa pagpasok ng maraming pera sa ekonomiya. Pero ang di masyadong nagagawa ay ang alisin ang paa natin sa silinyador kapag maganda ang takbo ng ekonomiya para siguraduhin dito sumobra. Pumperlob, mautang ko ba yung sintomas lang ng mas malalim na problema at maaring hindi pa ito ang pinakadapat pag-alalahanan. May utang tayo sa isa't isa at pananagutan ng bawat isa ay para sa iba, ngunit sa huli, nagiging numero lang sa database. Ngunit ang pag-iwas sa sakit ng ekonomiya ay maaring makasama sa pangmatagalang kasaganaan. Ang mahihirap na panahon ay naglinis ng mga di-produktibong negosyo at nagbigay ng pagkakataong mailipat ng ekonomiya ang yaman sa mas magandang oportunidad. Ngayong mas mahal pa ang meme coins sa mga kumpanya ng kotse at walang katapusang mga negosyo na nakakalikom ng walang malinaw na dahilan, maiintindihan kung bakit mas maraming ekonomista ang nananawagan ng pahinga sa labis na kasiglahan. Maiintindihan kung bakit minsan hindi natin nakikitang epektibo ang pamamahagi ng yaman. Napakaswerte naman. Yung digmaang kalakalan at digmaan sa mahahalagang rehiyon ay maaring maging eksaktong pagkakataon na iyon. Ito ba ang recession na kailangan nating maranasan? Magdudulot ba ito ng pangmatagalang kabutihan? Handa ba tayong hayaang lumala ito? Malamang napapansin mong umiinit muli ang trade war sa pagitan ng China at Estados Unidos nitong mga linggo. Nagpatupad ang U S ng bagong taripa sa produktong China dahil sa issue sa kalakalan at seguridad. Ang pagtaas ng taripa laban sa China ay tingin ng iba bilang matalinong hakbang sa geopolitika at ng iba naman bilang desisyon na posibleng magdulot ng resesyon. Ang taripa ay di lang basta pulisya kundi mga senyales. And ngunit tulad ng ibang issue, ito ay naaapektuhan ng politika na delikado sa ekonomiya at sa iyong bulsa. Nakakainis sa economics ang pariralang depende. Kung tatanungin mo ang ekonomista kung ano ang one plus one, sasabihin nilang depende kung pareho ba silang kumikilos ayon sa sariling interes. Umaabot din ito sa mahigpit na definition ng mga mahahalagang bagay tulad ng ibig sabihin ng recession. Sa modernong industrialisadong kapitalistang ekonomiya, tumutukoy ito sa tuloy-tuloy na panahong mahina o negatibo ang paglago ng tunay na gross domestic product, maaaring may kasamang pagtaas ng kawalan ng trabaho o wala. May ilang institusyon na nagtatakda ng tuloy-tuloy na panahon, gaya ng dalawang quarter o anim na buwan, ngunit malaki pa rin ang pagkakaiba-iba nito. Malabo ito at bukas sa interpretation at sinadya iyon dahil hindi tulad ng bangkarota, ang pagbanggit ng recession ay magdudulot agad ng epekto.
Mahalagang alamin kung ano ang ibig sabihin ng negatibong paglago dahil hindi ito agad nauunawaan. Sinusukat ang paglago sa pamamagitan ng G D P na siyang kabuuan ng lahat ng produkto at serbisyong nalikha sa ekonomiya sa loob ng isang taon. Mula noong Industrial Revolution, naging palagay na natin na ang mga bagong teknolohiya, mas maraming tao at mas malawak na pandaigdigang kooperasyon ay magpapahintulot sa ating mas makagawa. Totoo naman iyon sa malaking bahagi. Sa loob ng dalawang daan at limampung taon, bawat taon tumaas ng tatlong porsyento ang produksyon ng pandaigdigang ekonomiya. Maaring maliit lang ito, pero dahil sa compounding returns, ngayon ay halos isang daan at limampung beses na mas marami ang nagagawa ng mundo bawat taon kaysa noong simula ng industrial na revolution. O dahil ang population ay humigit kumulang pitong beses na mas malaki, ang karaniwang mamamayan sa mundo ngayon ay may access sa halos dalawampung beses na mas maraming produkto kaysa dati. Di yan pantay-pantay na naipamahagi, pero ang mga tao ay mas maganda na ang kalagayan. Nung panahong yon, hindi naging tuloy-tuloy at pantay ang paglago. Nagkaroon ng pagkaantala kung saan minsan, mas kaunti pa ang na-produce kaysa dati. Madali itong maintindihan dahil sa malalaking kalamidad, pandemya, o iba pang krisis na direktang nakakaapekto sa industriya. Siguro karamihan sa inyo ay naranasan ang pandemya na nagsara ng pabrika at bumagal ang pagpapadala ng produkto, isang halimbawa ng supply shock. Kung hindi mo yon naranasan, di ko alam bakit ka nandito. Pumunta ka na lang at manood ng Bluey, mas interesante pa iyon. May mga taon ding nabawasan ang na-produce nating produkto kahit walang malinaw na dahilan. Kung may taga-Mars na nanonood, di niya makikita kung bakit labis na apektuhan ang ekonomiya noong dalawang libo at walo. Ngayon, mas karaniwan na ang ganitong recession at kadalasan sanhi ng paghina ng aktibidad sa merkado. Dahil dito, natatakot ang mga tao at negosyo, kaya iniipon nila ang pera, humihina ang merkado at hindi gumagawa ng produkto ang mga negosyo dahil walang bibili. Di rin bibili ng marami ang tao kung di sila sigurado sa trabaho nila. Dahil dito, tinatawag itong demand-side shock. Kung tutuusin, hindi ito makatwiran. Kaya naman natin pero pinipili lang natin na huwag gawin. Gayunpaman, sinadya man o hindi, mahalaga ang layunin nila, ilipat ang yaman mula sa hindi kailangan o sobra papunta sa mas potensyal na lugar para mas lumago at tumibay ang ekonomiya. Ang pagbagsak ng tech bubble noong dalawang libo at isa ay nagdulot ng pagwawasto sa stock market at nagdulot ng takot sa ekonomiya, lalo na nang mawalan ng trabaho ang mga tao sa tech companies at naapektuhan din ang mga negosyong umaasa sa kanila. Mahirap ang recession lalo na sa mga karaniwang tao na kadalasan ay mga pasaherong walang magawa kundi sumabay sa agos. Pero mula sa masamang ekonomista, ang pagbagsak na ito at ang pagbaba ng produktibidad ay naglinis ng mga kumpanyang walang saysay na umaasa sa madaling pera ng mga mamumuhunan na halos walang pag-asang makapagbigay ng tunay na halaga sa mas malawak na ekonomiya. Dahil sa pagsasara ng questionableng negosyo, naging available ang kapital, advertising space at talento para sa mas potensyal na negosyo, dahilan kung bakit umusbong ang malalaking tech company ngayon. Kung naging mabuti sila sa lipunan ay pinagdidebatehan pa, pero tiyak na napakaproduktibo nila.
Ang recession noong dalawang libo't walo ay nagsimula sa malalaking suliranin sa estruktura ng paraan ng pagpopondo sa pabahay, pero inilipat nito ang ekonomiya mula sa sobrang pinansyal na real estate at ginawang mas popular ang ibang uri ng pamumuhunan na nagbigay ng oportunidad sa mga negosyong gumagawa ng mga bagay at hindi lang real estate. Sa Canada at Australia, hindi natin naranasan ang matinding epekto ng recession dahil mas mahigpit ang regulasyon sa pagbabangko at hindi pa ganoon kalaki ang pabahay bilang spekulatibong asset. Pero ang di pagdanas ng malaking pagbabagong ito ay dahilan kung bakit magulo ang pamilihan ng real estate ngayon. Hindi gaanong tanggap ang Darwinismo sa agham panlipunan, pero ang recession ay parang mandaragit na nagpapaliit sa kawan. Kung wala sila, masyadong bibilis ang paglaki ng kawan at mauubos ang pagkain sa lugar na magdudulot ng malawakang gutom at maglilimita sa paglago ng grupo sa hinaharap. Mahalagang tandaan na hindi ibig sabihin na ang karaniwang recession ay mabuti o kailangan dahil may mas epektibong paraan para alisin ang hindi nakapakipakinabang. Di lang pinapatay ng mga recession ang mga negosyo na mahina ang performance at muling ginaganahan ang mga manggagawa, kundi pinapatay din nito ang maayos na negosyo, lalo na ang mga bagong negosyo na nagsisimula pa lang at umaasa pa sa puhunan. Kung lalawakan pa ang paghahambing, maraming batang at malulusog na wildebeest ang maaaring mabiktima ng mandaragit kapag napunta sila sa maling lugar at oras. Ang kan crisis sa pabahay noong dalawang libo at walo ay di kailangang magdulot ng recession. Kung mas maganda sana ang mga regulation ng pagpapautang at may insentibo sa mga tao na mag-invest imbes na basta-basta lang magbenta ng bahay, hindi sana ito nangyari. Gaya ng dot-com bubble, mahirap pigilan ang labis na spekulasyon dahil padalos-dalos ang tao, pero may paraan para palamigin ang mainit na merkado nang hindi nagdudulot ng malaking pagbagsak sa buong ekonomiya. Nagkakaroon ng recession na may ilang benepisyo sa pangmatagalang ekonomiya, pero mahalagang talakayin kung bakit ito masakit at kung sino ang pinakaapektado. Ang paggawa ng mas kaunting produkto kaysa noong nakaraang quarter ay di dapat maging malaking trahedya. Di rin naman ibig sabihin na nawawalan talaga tayo ng anumang konkretong yaman. Sabihin natin ang ekonomiya ay nakapaloob sa negosyong gumagawa ng mga widget. Kung ang negosyong ito ay gumagawa ng sampung milyong widget kada quarter ngunit siyam na milyon lang ang nagawa sa huling dalawang quarter, ayon sa definition, nasa resesyon ang ekonomiyang ito. Di naman basta-basta sinusunog ng ekonomiya ang lahat ng widget sa pagtatapos ng bawat quarter. Pwedeng maipon ang mga produkto at ang ilan dito ay tumatagal ng matagal, nagbibigay ng yaman habang sila ay umiiral. Maaring gumagawa ang ekonomiya ng isang milyong mas kaunting widget kaysa noong nakaraang quarter. Meron na itong siyam na milyong dagdag na widget. Ang gross domestic product ay daloy na sumusukat kung gaano karami ang nagagawa sa takdang panahon. Ang yaman ay stock, accumulation ng lahat ng nagawa at di pa nagagamit or nakokonsumo. Kapag may nagpatayo ng bahay, tataas ang gross domestic product sa quarter na yon dahil mahal at malaki ang paggawa ng bahay. Pero sa susunod na quarter, kahit di maisama ang bahay na yon sa G D P, di ibig sabihin na di na nagbibigay ng tirahan ang bahay na yon. Bakit nga ba nakakatakot ang recession sa makabagong ekonomiya?
Ang una, syempre, ay hindi lahat ng ginagawa natin ay matibay na produkto na tatagal ng matagal. May mga produkto na mabilis na uubos tulad ng pagkain, gamot, produktong pang-personal na pangangalaga at iba pang disposable. Maging mga bagay na tumatagal ay nangangailangan ng maraming pag-alaga. Gumawa kami ng video tungkol sa kung paano ang kalawang ay nagdudulot ng gastos sa pandaigdigang ekonomiya na mas malaki pa kaysa sa taunang produksyon ng buong India. Kahit para sa mga pangmatagalang produkto, kailangan pa rin gumawa para mapanatili ang mga ito. Bukod pa dyan, mas malaki pa ang kategorya ng mga serbisyo, mga bagay na may halaga, pero ayon sa kahulugan, nauubos agad pag nagawa na. Trabaho sa accounting, pag-aral, pag-ayos at nagpapalit ng imprastruktura. Mahalaga pero kailangang paulit-ulit na gawin para mapanatili ang antas ng pamumuhay. Karamihan sa mga maunlad na ekonomiya ay mas maraming halaga ang nalilikha sa mga serbisyo kaysa sa mga pisikal na produkto, kaya kapag bumagal ang mga ito, kailangang magbuwis agad. Ano sa gumagawa ng mga serbisyong ang naapektuhan dahil nawawalan sila ng trabaho dahil wala nang kumukonsumo ng mga serbisyo at di na rin sila kukonsumo ng serbisyo dahil wala na silang trabaho. Bukod dito, may isa pang dahilan kung bakit tayo sobrang nag-aalala sa mga recession na nauugnay sa kasalukuyan. Karamihan sa mga mauunlad na ekonomiya ay malamang na nasa recession. Nakadepende ito sa kung paano eksaktong binibigyang kahulugan iyon. Malamang na mas kaunti ang nagawa natin sa nakaraang quarter dahil sa kawalang katiyakan tungkol sa mga taripa mula sa U S A na pinakamalaking pamilihan ng mamimili at industrial na kapangyarihan. Mukhang mababa ang antas ng kawalan ng trabaho pero dahil sa balita tungkol sa tanggalan, magbabago pa ito habang dumarami ang datos dahil kung di pa sapat na nakakainis ang mga ekonomista sa isyung ito, ang oras na kailangan para mangolekta ng datos ng ekonomiya sa antas ay nangangahulugang madalas ang mga bansang iyon ay nasa recession na ng isang taon. Ano ang itinatama ng posibleng session na ito? Ang punto, tulad ng labis na pag-invest noon sa tech stocks at mortgage securities, ngayon ay sobrang investment naman sa globalization. Nagdala ito ng malaking pera pero maraming manggagawa ang nawalan ng trabaho dahil sa outsourcing. May nagsasabi na imbes hintayin bumagsak ito, mas mainam na itulak na lang pabagsak. Maaring mabait na interpretation iyon sa mga polisya na sa ngayon ay halos binawi na, pero nagawa na ba ang pinsala? Kung ang mga recession ay masama para muling balansehin ang ekonomiya at siguraduhin natatanggal ang mahina na bahagi, mas kahalintulad ito ng mga ngasong binaril ang buong kawan kaysa leon na pumipili ng mahihinang nahuhuli. Hindi lang masasamang negosyo at manggagawa ang matatamaan nito. Matagal buuin ang katatagan at kumpiyansa pero pwedeng mawala agad. Di maglalagay ng malaking puhunan ang mga negosyo hanggat wala silang kasiguraduhan kung saan patutungo ang mga trade war na ito. Nakakatakot din ang modernong recession dahil sa utang na dahan-dahang naiipon. Ma- marami na nito ngayon at bagamat napalaki nito ang halaga ng maraming asset, napalaki rin nito ang presyo ng mga asset na di naman kapaki-pakinabang. Kung pera ang dugo ng ekonomiya, baka mataas na presyo na tayo, ibig sabihin kahit kaunting pagyanig ay mas delikado na ngayon.
Kung pantay ang lahat, ayos lang kung kaunti ang nagagawa ng isang bansa. Maraming pautang ay umaasa sa patuloy na paglago ng ekonomiya, pero kahit hindi ito mangyari, nais pa rin ng nagpapautang na mabawi ang kanilang pera. Isa sa nangungutang na alanganin ay ang pamahalaang federal ng U S, ang pinakainuutangan na institusyon sa kasaysayan ng sangkatauhan sa absolutong halaga. May argumento na sinadyang recession ito para pababain ang interest rate bago i-roll over ang maraming lumang utang. Pero natakot ang nagpapautang dahil bumalik ang posibilidad ng United States default kaya mas gumastos pa sa pangungutang. Ngayon daw, maraming tao ang nag-aalala sa tumataas na utang. Marami ang walang sapat na yaman para matakpan ang mga pagbaba. Para sa may ari-arian, nakakatakot ito dahil bababa ang halaga at pwedeng malugi lalo na kung apektado ang industriya, pero sa iba, pagkakataon itong bumili o manatiling normal ang negosyo. Maraming producer sa ekonomiya ang gumagawa ng produkto para may makonsumo at magpatuloy sa paggawa na tinatawag ng karamihan na pamumuhay mula sahod hanggang sahod. Kahit kaunting bawas sa production ay magdudulot ng di pantay na epekto sa mga kalahok. Maaring ba itong maging recession na kailangan natin? Depende kasi yan. Ngayon, may kakaibang katangian ang ekonomiya. Di ang pagpapatupad ng mga polisya na may mataas na tsansa na magdulot ng recession, tama ba iyon para ayusin ang mga problema? Hindi, parang nagpapakoma ka lang para gamutin ang sakit ng ulo. Sobra ang reaksyon, hindi rin masyadong tumatama sa problema at posibleng magdulot pa ng mas maraming issue kaysa solusyon.